Hey Okay, waso sanay sa underboard boat mga Hold shot bay Hoy, in the air Okay Pindo sana muna Nagsunod In the air barangay mga bay Grabe mga pawira

Oke, okay, Mendoza and makan. My... Yeah, Oke, berarti kewira. Oke, okay. woi, <tipu> okay. hei, dan tonton mah. Oke, keren RC Palma. Nah, berumur Oke, guys. Oi, RC Palma. Ah, Eka tolong rider. Ay ay kasih huh, sayang, sayang. Oke. Okay. Pang tolong rider Renata, to, Bay, RC Palma. Tonton Tomak Ikaduha Nangunang Rider Mike Mendoza Okay Mike Mendoza Tonton Tomak ikadoha ng Rider okay, LJ Palma Ang Okay Tuloy-tuloy lang Sagana Si Mike Mendoza ikadoha ng Rider Tonton tomak. Hei, kata orang kian. Sus. Oke. Okay. LG cepal mana nak senar bay? Tomba si tonton tomak. Oke okay, Mike Mendoza, kaya po nang una. LG Palma, nagsunod. sayang okay. Mike Mendoza LJ Palma Dayon Koiker Mike Mendoza kaya po nang una bay. Um. okay winner sa first seat Underbone, Mike Mike Mendoza okay okay ikaw ang rider LJ Palma mga bay ang um, rider ng uh, President Rojas from Mayor Mahing Petrising Team Okay, pang ato. Tonton to